Kamakalawa ay umapila na si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa publiko na isumbong sa Senado ang mga panunuhol sa pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Sabi niya, walang 24 oras ay inulan na sila ng mga sumbong at binaha ng mga ebidensya ng mga pinaniniwalaang panunuhol para lamang maamyendahan ang ibang probisyon ng saligang batas. Hindi na rin nagpigil si Villanueva sa pagsasalarawan sa pagsusulong ng mga pirma para sa Charter Change o Chacha.
Panawagan natin sa taong bayan na mas maging vigilant, maingat at mapagmatsyag, lalo na dun sa tahasang pambabastos sa ating saligang batas, ang ating konstitusyon na itinuturing natin na kaluluwa ng ating bayan. After 24 hours, we have gotten thousands of complaints, pictures, etc. Pinpointing yung mga tao na lumapit sa kanila, nagpapapirma, hindi makakakuha ng ayuda kung hindi makakapagpapirma. Meron bang GCash? Sabi nung isa, online gaming ito, nanalo ka na. <laughs> Pero pumirma ka muna, tsaka telephone number, etc.
Pagbabahagi pa ni Villanueva na may mga sumbong at ebidensya na mismong mga tauhan ng mga kongresista ang pasimuno sa pangangalap ng mga pirma.
90% po ng mga complaints, itinuturo yung mga staff ng kongresista. In fact, may mga pictures pa ng mga chiefs of staff na sila yung nagpapatakbo nitong pirma na ito.
Dalawang beses nang dumipensa at dumistansya sa pangangalap ng mga pirma si House Speaker Martin Romualdez, gayon din ang Kamara. Ngunit ang tanong lamang din ni Villanueva, bakit nakasawsaw ang mga tanggapan ng mga kongresista sa pangangalap ng mga pirma base sa natanggap nilang mga sumbong? May himig panunumbat na rin ng senador dahil may kasunduan na ang dalawang kapulungan ng Kongreso at saksi pa mismo si Pangulong Marcos Jr. na papangunahan ng Senado ang anumang hakbang sa pag-amyenda sa 1987 Constitution. Noong Lunes, 3 oras na nagkaroon ng caucus sa mga senador at sabi ni Villanueva,
Eh talagang nagkainitan ng ulo ng ating mga kasamahan sa Senado doon sa nangyayaring pagpapapirma. Kaya po nakakalungkot man isipin, ngunit siguro dapat sagutin ng aming supposedly kadil dito kung ano ang kanilang pakay tungkol dito.
Sabi pa nito na marami sa mga miyembro ng Kamara ay tinuturing niyang kaibigan at ilang pa niya ay kanyang kumpare. Ngunit lumutang din ang pangalan ng mga ito sa nangyayaring pagpapirma para sa Chacha.
Masakit po kasi as I speak right now, Maraming kaibigan sa Kamara de Representantes ang matatamaan sa nais kong sabihin. Kaya siguro sasarilihin ko na lang. Maraming kaibigan na akala ko kaibigan, pero yun pala, wag na po yung dahil gustong buwagin ng Senado, wag na po dahil gustong tanggalan ng trabaho si Joel Villanueva, o wag na rin dahil walang paggalang sila o respeto sa institusyon ng Senado. Ngunit yung pong lunukin mo yung idea na babayaran mo ang isang Pilipino para pumirma sa hindi niya naiintindihan, para mapalawig ang iyong termino, para walang eleksyon, hindi ba napakasakit ho nun?
Kaya't anya, kaisa siya sa panawagan ni Pangulong Marcos Jr. sa Commission on Election na suriin mabuti ang mga natatanggap nilang signature forms.
Sinasamahan natin ang panawagan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na sabihin sa COMELEC na invalidate ang mga signatures na ito. Kung kinakailangan nila ng marami pang ebidensya, ito ho, as we speak right now, bumabaha po yung ebidensya na ating nakukuha.
Kagabi naglabas na ng manifesto ang Senado na pirmado ng lahat ng 24 na senador at ito ay pagpapahayag nila ng kanilang pagtutol sa People's Initiative. Jan Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.